Ayan, yo, syempre mga katasyo, sinasabi ko nga sa inyo mga katasyo, ang haligi ng tahanan mga katasyo, mahalin natin yan. Ayan. Ang haligi ng tahanan, kung walang haligi ng tahanan mga katasyo, wala. Walang bubuhay sa isang pamilya syempre. Ayan, kaya mabuhay yung mga tatay, ama o magulang dyan mga katasyo. Shout out po sa lahat ng mga tatay dyan. Yo, syempre mga katasyo, medyo gabi na, padilim na. Paalam tayo sa ama. Ma, ako po uwi na. At syempre, pag nulad na ng biyahe, tsaka tayo babalik. Ayan. Love you po. Let's go mga katasyo, pauwi na tayo. Syempre, ingat po ang lahat mga katasyo. Yan yo! Magandang hapon guys. Syempre magandang hapon mga katasyo. Yan, magandang hapon YouTube. Ayan, dito tayo ngayon sa ano. Syempre sa isang, ayan, dito tayo sa puntod ng aking mahal na ama mga katasyo. Ayan. Ayan, meron na siya ngayon, yung dating nakasama na sa vlog. Ayan, si ama. Nakasama ko yan dati yung vlog ako. Ayan mga katasyo, nakakalungkot lang talaga isipin na minsan ay talagang mahirap ang mawala ng mahal sa buhay, lalo pagka yung magulang mo syempre. Medyo masakit pa rin. Kaya lang mga katasyo, syempre wala tayong magagawa kasi gusto naman ng ano yun, ng Panginoon. Ayan. Wala na siyang sakit na syempre na mararamdaman mga katasyo. Yan. Siya po yung nagpalaki sa atin. Yan. Kung hindi po dahil sa tatay ko na to, sa ama na to, sa ama ko, mga katasyo, wala po si Tazyo TV ngayon. Syempre. Yan. Ayan, dinala ko siya ngayon mga katasyo kasi maaga tayo nauwi sa biyahe. Ayan. Pumikap tayo tapos nauwi tayo ng maaga tapos bumalik tayo sa garahe, bumiyahe ulit tayo mga katasyo. Ayan, bumiyahe ulit tayo ng local lang naman yun. Mga tatlong customer, ayan. Tapos mga katasyo, dito na ako dumiretso sa kanyang puntod. Ayan, kasi yan mga katasyo, siya yung nagturo sa akin, kaya tayo naging driver. Ayan. Siya yung nagturo sa akin maging driver at siya rin nagturo sa akin ng maging mahinahon magmaneho at saka makasama sa mga bawat nakasama sa biyahe syempre o sa trabaho.
Yan, syempre mga katasyo, di natin mawawala yung malungkot tayo pagka tayo ay dumadalaw. Syempre, naalala natin yung mga syempre nagdaan. Ayan, syempre mula bata, kasama mo yung magulang mo, tapos sa isang iglap lang biglang mawawala. Ayan, medyo masakit. Pero sabi nga yung mga katasyo, eh, lahat naman tayo eh diyan papunta, kaya tanggapin na lang natin syempre. Ayan, mga katasyo, syempre di rin mawawala yung konting kalungkutan lang naman, pero sabi nga tanggapin na lang ng maluwag sa ating loob. Ayan. Ayan yung aking puntod po ng aking tatay, aking ama, amang Poldo namin, ang Poldo ko. Na mga katasyo, ano eh, yung lapida ano pa eh, ginagawa pa. Pero nakaano na raw yun, naka-order na. Ayan. Ayan mga katasyo, bali ano na siya, bali ayan mga katasyo, bali ano siya, bali 2 buwan na siyang, ayan, bali 2 buwan na siyang kinuha sa amin ng Poong Maykapal mga katasyo. Ayan. Yan, dito ako ngayon sa may ano, sa may memorial. Memorial Santa Isabel mga katasyo sa Malolos, Bulacan syempre. Syempre mga katasyo, kasama natin yung ating motor ayun. Oh. Ayun. Ayan si Kilawin. Si Kilawin version 2.3 mga katasyo kasama natin. Kasi nga mga katasyo, di pa tayo nauwi. Di tayo diretso sa ano agad sa puntod ni Ama. Puntod ni Amang Poldo kasi nga ay naalala natin syempre mga katasyo. Ayan. Dito ako ngayon sa kanya, naka ano ko sa kanya. Nakakandong, ayan. Kasi syempre mga katasyo, di ba nung bata tayo, mahilig tayo kumandong sa ating mga magulang, sa ama. Di ba? Kasi yung ama nga yung haligi ng tahanan na yan. Parang ako mga katasyo, nararamdaman ko na rin yun na yung mga anak ko kumakandong sa akin. Ayan, ganun din ako sa tatay ko, sa ama ko, na kumakandong ako sa kanya nung ako eh, bata pa. Nung siya eh, talagang matipuno at malakas pa. Ayan mga katasyo, alam naman natin na lahat tayo eh, dito papunta sa gadarik pagkakataon. Kaya lang syempre mga katasyo, malulungkot at malulungkot ka talaga. Ayan, lalo na syempre, mahal mo sa buhay, mawawala, iiwan ka. Ayan. Syempre, shout out po sa lahat ng mga haligi ng tahanan dyan. Syempre, maraming shout out po sa pamilya na nagmamahalan syempre. Ayan mga katasyo.
Ayan, maluwag dito mga katasyo. Ayan, kasi nga eh, syempre memorial, ayan. Medyo ano yung vlog natin ngayon, medyo seryoso. Ayan, kasi nga eh, syempre, pag napapag-usapan yung tungkol sa magulang, sa tatay, syempre. Ayan, 2 buwan na pala siya mga katasyo na kami eh, kanyang iniwan at kinuha siya ng ating Poong Maykapal. Ayan. Ayan, yung araw eh, umano na, tumikom na. Nung nagpunta tayo dito mga katasyo kanina, eh, medyo mataas-taas pa yung araw eh. Ayan, kahit na mainit, hindi natin iniwan si Ama. Ayan, kasi minsan-minsan lang naman to. Ayan, kasi mga katasyo, mas madalas pa tayo mabiyahe eh, kaysa sa ano, kaysa sa madalaw si Ama. Kaya yung pagka dumadalaw tayo rito, eh, bibihira. Ayan. Shout out po sa lahat. Yo, mga katasyo, paano? Sa hindi pa <laughs> nakapag-subscribe sa channel po natin, ayan, subscribe na po, Tazyo TV Clemente, ayan. Dinalaw po natin si Ama, si Amang Poldo, ayan mga katasyo. Kasi po, eh, kanina nung nagmamaneho ko, naalala ko siya. Kaya syempre dinalaw natin. Ayan siya mga katasyo. Ayan yung kanyang puntod, ayan. Dito siya nalibing sa Santa Isabel Memorial Park mga katasyo. Ayan. Shoutout po sa lahat syempre. At syempre mga katasyo, hanggang dito na lang po yung vlog natin syempre. Ayan. Sabi ko nga sa inyo mga katasyo, magulang, mahalin natin. Dahil pagka kinuha ng Poong Maykapal yan mga katasyo, wala na. Kaya dapat mga magulang natin, mahalin natin. Ayan. Hanggat sila nabubuhay pa, mahalin natin sila. Ayan, kung ano yung mabibigay natin, bigay na natin. Ayan mga katasyo. At kasi pagka nga sila eh, kinuha ng Poong Maykapal, wala na mga katasyo. Doon nila talaga sila maalala na siyempre nakakalungkot. Isang nakakalungkot talaga na yung gano'n rin, yung may nawawala na isang mahal sa buhay, siyempre mga katasyo. Ang bigat, hindi mo matanggap. Ayan, kasi nga eh, mula bata eh, kasama mo siya. Kayo-kayo magkakasama, tapos bigla na lang siyang kukunin ng Poong Maykapal. Ayan. Paano po? Let's go. Mga katasyo, salamat po sa panonood.
Ayan, yo, syempre mga katasyo, sinasabi ko nga sa inyo mga katasyo, ang haligi ng tahanan mga katasyo, mahalin natin yan. Ayan. Ang haligi ng tahanan, kung walang haligi ng tahanan mga katasyo, wala. Walang bubuhay sa isang pamilya syempre. Ayan, kaya mabuhay yung mga tatay, ama o magulang dyan mga katasyo. Shout out po sa lahat ng mga tatay dyan. Papa, tatay, ama, o ano pa man ang tawag nyo sa inyong mga magulang. Ayan, dapat palakpakan natin sila mga katasyo. Dahil kung di dahil sa kanila, wala tayo, hindi tayo nabuhay o naging tao sa kanila mga katasyo. Ayan. Kaya dapat mga katasyo, sa pagpupugay ng mga anak sa kanilang ama. Ayan mga katasyo, pagmalaki natin yung ating mga ama, mga magulang na talaga naman tinaguyod tayo. Siyempre. Let's go!